Andito na tayo. Babalik tayo sa programa ulit. Medyo kapos tayo sa oras, pero mamadali lang natin. Ang ating huling pasyente ay si Leo James Calibo. Oh, 11 months old baby. No? Batang-bata. Nakatira sa Santa Quiteria, Caloocan. Nung high school ako, madalas ako dyan sa Quiteria. Ngayon, ang diagnosis is double outlet right ventricle. So, sa madaling salita, heart na naman.
Heart problem na naman tayo.
Oo. Ang ospital ay nasa Philippine Heart Center. Ang nandito ngayon ay si Leo Calibo, dating OFW. Aba, may business na piso wifi si Kuya. Ah, galing.
Hindi, tanging anak.
Oh, welcome, Kuya Leo. O, maaaring ikwento natin yung ating dinudulog.
Dito po ako para hingi ng tulong yung anak ko po na kalalabas lang po nitong January 15 na nakitaan kasi ng doktor na may sakit sa puso, doon pa lang sa sinapupunan ng Meron na, nakitaan na po.
Meron na.
Na, yun nga, pinaghahanda kami na baka within this year, sabi, operahan na. So, yung inabot lang ng naipon namin ng time na yun, more or less mga 200,000. Kasi may mga gastusin din kami kasi yung pangalawang anak ko na babae, meron naman siyang autism.
May special needs siya.
Kaya medyo binabudget namin yung pera para paglaanan po ng panggastos at saka para sa magiging operasyon ng anak ko.
Yes. Understandable yan na kailangan mag-budget dahil
Opo.
Totoo.
Ngayon, kasi, yun nga, na inabot na nga na hindi pa pwedeng pahabain pa yung panahon.
Proseso.
Kasi kailangan operahin yung bata sa lalong madaling panahon. Kasi po, yung ugat na manggagaling sa puso papunta sa baga, maliit.
Mm.
So, hindi enough yung blood oxygen na ibinibigay. So, lumalaki yung bata, yung ugat, hindi lumalaki. So, mas nahirapan na blood oxygen niya bumababa.
Bumaba.
So, madalas hinihimatay yung sanggol.
Sanggol.
Itong si baby ang bunso eh, di ba? So, tatlo ang anak mo.
Opo, siya yung lalaki.
Pero hindi siya yung blue baby eh, no? Na,
Nag-aasul siya?
Nag-aasul talaga siya.
Nag-aasul din.
Nagpo-purple siya talaga.
Oh, lalo pag umiiyak.
Labi niya. Opo.
Umiinom ng tsupon, sa tsupon.
Breastfeed naman siya.
Breastfeed.
Yun lang ang kagandahan kasi medyo malakas yung resistensya ng bata.
Pero nangingitim din, hindi naman.
Okay.
Dun lumalaban.
Iba talaga pag breastfeed talaga.
Opo.
Oo.
Yun, kaya nung naoperahan, may nabawasan naman po yung gastos. Inabot po kasi ng 1 milyon yung inabot. So, ang perang hawak lang namin nung time na yun, 200,000. So, hindi namin malaman kung saan hahanapin na nandun kami doon sa hospital na yun nakaka-confine. So, Opo, nandun po.
Itong Philippine Heart.
Tapos, yun nga, nung lumabas na yung bill, binawas yung Yung tawag dito, yung PWD. Kasi na-issue ng PWD yung anak ko. Yan, medyo malaki na yun.
20% off din yun.
20%.
Malaking bagay din yun, ah.
Umabot ng 100,000 yung Na discount.
discount.
Tapos sa PhilHealth.
Malaking bagay.
Tas, yun na nga, lumabas na nga yung balance, umaabot na ng 543 na lang. So yung bata, yun nga, bilang ama, matuwa, tuwan-tuwa kasi yung kondisyon ng bata ngayon, maganda na, pulang-pula na siya. So nakita ko yung resulta ng ano, kaya ako, nagpursige talaga ako na maitawid lahat nung pinaghihirapan na para mabayaran ko yung ano.
Mabilisan lang, Kuya Leo, ano bang kabuhayan natin?
Yun, piso wifi lang po.
Piso wifi, yung nabanggit kanina.
Si misis.
Oo, tapos May misis, medyo GCash, GCash lang. Yung ganon.
So, hindi enough, siyempre, because itong problema
Hindi ho eh, kasi GCash lang, marami pong mga kakompetensya. Hindi naman kami lang yung Piso wifi, mga apat, lima lang naman yung piso wifi namin, hindi ganun kalaki.
Correct.
Eh, siyempre, yung mga gastusin, yung piso wifi, kailangan din ng maintenance, hindi rin namin
Yes, yes.
Pero nabanggit niyo dati kang OFW. Ano pong trabaho niyo dati?
Opo, Draftsman po ako nung time na yun.
Saan niyo yan?
Ano ibig sabihin?
Marami na. Sa Saudi, Tanzania, Angola, Indonesia.
Draftsman.
Opo. Yung mga almost 15 years din ako nagtrabaho ng ganun. Nung mga 2016, nag-stop ako kasi yung asawa ko, dalawang beses nakunan. So, sinabi sa akin ng ano, ng doktor, yun nga, kailangan mag-focus kami na mag-ano. Tapos doon na-discover na may apas pala yung asawa ko. Yung apas kasi, ibig sabihin yun, yung dugo ng misis ko, binablock yung supply dun para sa bata.
Kaya nagkakaroon ng ano sa pagbubuntis.
Oo, kaya nawawala ng sustansya yung bata, nalalaglag yung bata.
Oo, Oo.
Insufficient ang
Insufficient. Oo, wala yung full nutrients na ano.
So, ang ginagawa, <clears throat> kailangan niya ng ini-inject sa kanyang Innohep na tinatawag para lumabnaw yung dugo, maipasok lahat yun ng supply sa mga baby. So, mahal kasi everyday hanggang manganak yung misis ko, nag-i-inject ng gano'n, 600 na 600 yun kada araw.
Paano mo?
Nakatatlong anak ako, siyempre, Naubos yung lahat nung, kumbaga, yung pinag-anuhan namin, yung pinag-ipunan namin, naubos lahat doon.
Oo nga.
Tas hindi na nakapagtrabaho.
Paano, Kuya Leo, yung ano?
Opo.
Paano mo nalaman ang Ako Bicol? Ano ang naging ano?
Nakita ko naman yan sa ano, sa Facebook.
Nakita mo?
Kasi active naman ako sa Facebook. Tapos Yung mga sa Congress, mga ganun nakita ko. Yung mga tinutulungan ninyo.
Saan kayo nagpunta? Saan kayo nagpunta upang lumapit sa amin? Saan? Sa Congress?
Sa Congress.
Sa Congress kayo napunta.
Oo, opo.
Hindi, nakita daw niya yung mga tinutulungan.
Ha?
Nakita mo rin yung mga natulungan?
Anong saan mo nakita?
Nakita mo rin ba? Oo.
Opo, nandun. Ang dami po nila eh.
Saan?
Diyan sa harap ng Congress, sa North Wing.
Sa Congress.
Opo,
Sa North Wing, oo.
Saan mo nakita mo?
yun ano.
Sa Facebook?
Sa Facebook meron na rin.
Sa Facebook na.
Tapos yung may grupo ng mga medical assistance.
Doon mo nakikita.
Opo.
Basta, kaninong page? Ano? Pakita mo.
Sa medical assistance ng mga group na nagsabi din, nagsasabi din.
Meron din eh. May mga kanya-kanyang grupo eh.
Oh, may mga grupo ng medical assistance yung natutulungan ng mga GL,
Ito na yung page din natin.
Sikat ang Ako Bicol doon.
sinasabi doon.
May usap-usapan ng Ako Bicol doon.
Oh, nag-a-announce po ng gano'n.
Lalo na yung pangalang Paulo Espiritu, no?
Tsaka Alvin.
<laughs>
Kita-kita yon, no?
<laughs> Alvin Martinez.
Announce na announce, no?
<laughs> Anyway, Kuya Leo, no?
<laughs>
Napunta ka dito at nanghihingi ka ng tulong para sa iyong 11-month-old na anak, no?
Opo, opo.
Ano ang gagawin ng ano, operahan ba siya o sa Philippine Heart Center o okay na siya?
Ayun nga, okay na po siya, na-opera na.
Operahan na.
Bill na lang ang problema.
Bill na lang po yung ano,
Oo.
Eh, ang importante na operahan eh.
pinakamabigat.
Importante, tapos na, ayos na.
Oo, yun yun eh. Ay, yung pakiramdam ng tatay, masarap yung pakiramdam ko.
Nakita ko kasi, Kuya Leo, na-submit sa atin, no? Kaya sa amin dalawa ni Paolo, na-submit ng ating mga staff doon sa North Wing, sa Congress, ano, yung mga binigay mo mga dokumento.
Mm. Opo. Opo.
Nakita ko nangangailangan ka ng humigit kumulang 1 milyon, eh, di ba?
Opo.
Tama ba? Dahil meron kang yung PF ng mga doktor, syempre, maniningil sila, umabot doon, tapos yung hospital bill mo, mga humigit kumulang 500,000.
Opo, opo. Umabot doon, umabot doon.
Tama ho ba?
Opo.
Oo. Ganito, hindi ka nagkamali ng lapit sa Ako Bicol.
Amen po.
Minsan, tama din yung pagbabasa mo ng Facebook eh.
May pakinabang talaga eh, na
Dahil nakikita mo eh. Di ba?
Sa Facebook niya nakita.
Nakikita mo kung sino yung talagang karapat-dapat. Ingat ka lang kasi merong mga ibang lalapitan. Wala naman talaga.
marami po.
O,
Tsaka partner, walang manghihingi ng pera sa'yo para bigyan kang tulong ha.
Marami po.
Tandaan mo yan.
Opo, opo.
Oo. So, ganito na lang, Kuya Leo, no? Para mabilis tayo, no? At alam ko, eh, busy ka din sa iyong 11-month-old na anak.
Opo.
Sasagutin na po na Ako Bicol Party List yung mga kailangan mo dyan sa Philippine Heart Center.
Uy, salamat.
Buuhin na ho natin.
Pwede po, opo.
Di ba?
Sa inyo po, God bless po.
Oo. Ayun po ang utos ni Kong Zaldy Co at na Ako Bicol Party List. Ganyan talaga ho, na kailangan eh, pagka talagang nakita namin, na-assess namin na kailangan ng tulong, eh, sasagarin po na Ako Bicol Party List ang kaya niya para tulungan kayo.
Opo, maraming salamat.
No? May mensahe ba kayo, Kuya Leo, sa Ako Bicol Party List?
Ako Bicol at kay Kong Zaldy.
Ay, sa Ako Bicol, bilang isang ama po, malugod po yung napakalambot po ng puso nyo para sa aming mga nangangailangan, especially po sa mga katulad namin na nawalan ng ano ng pinagkakakita, nawalan ng panggastos para sa anak.
Kay Kong Zaldy Co.
Kailangan namin ng mga ganitong tulong na binibigay nyo. Kaya bahala na po yung Panginoon po para gantihan kayo ng mga magandang gawain para matulungan pa yung ibang kapwa po. Maraming maraming salamat po.
Okay. Salamat din, Kuya.
Kuya Leo, maraming salamat.
Basta antabay po kayo at nandito po ang aming mga Ako Bicol staff, sila Fred po, para po mapag-ugnayan sa inyo.
Opo, opo.
At may proseso po natin yan.
Sige po.
Hangad po namin, ha, na si 11-month-old baby ay talagang tuluyang gumaling.
Gumaling.
Pinaka-pa-birthday ninyo po sa amin.
Ah, ganun po.
kasi 27 birthday niya.
Ah, okay.
Sakto.
Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday.
Maraming
12 months, 1 year na.
1 year na.
1 year old, 1 year, 1 year. Oo. Happy birthday kay baby.
Sige, Kuya Leo. Thank you, thank you, Kuya Leo.
Thank you,
Padala natin ng ano, padala natin ng ano bang gusto ni baby sa birthday
God bless you.
Hindi ko pa alam kasi hindi 1 year old eh.
niya. Wala pa kasi, 1 year old. ano? Oo, wala pa, di bale. Cake na lang, cake.
Sige, Kuya Leo.
Sige, ha?
Sige po, opo.
Leo, salamat,
Wala problema, ha?
Thank you.
Ayusin na natin, ha?
Opo, opo.
Pag may kailangan pa, eh, sabihin niyo lang kay Fred.
Sarap ng pakiramdam. Opo.
Oh, ha?
Sige.
Sige po.
Tulong at serbisyo.
Salamat.
Tulong at serbisyo sa bawat Pilipino.